Sa number 4, State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ginsugata sang rally sa mga militante nga grupo sa Bacolod. Naggutok ang dalan sa atubang sang daan nga City Hall sang Bacolod matapos magrally ang malapit 200 nga katapo sa mga militante nga grupo agud sugulawon ang SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kaina. Sa pagpanguna sang Kilusang Mayo 1, nanawagan ang grupo para sa dugang nga sweldo para sa mga trabahador. Ginsiling ni Noli Rosales, Secretary General sang KMU, dapat matagaan atensyon ang nagapadayon nga inflation nga nagahatag dugang nga palas-anon sa pumuluyo. Upod man sa rally ang katapo sang Kabakod Negros Transport Coalition nga nagapanawagan para sa pagbasura sa ginapatuman nga Jeepney Modernization Program.
Amo man ginaekspektar ining pagbasura ya sa PUVMP Modernization Program, kung sa diin libo-libo ang mawad-an sang trabaho nga mga operator kag driver, na kung sa diin na nagaratsada na ini nga programa. So, kag damo pa kami nagalauman kag i-address siya gid ya ining grabe nga pagsaka sa balaklon. Dapat inang tatlo nga concern namon, may address ina, kag ikaapat siguro, dapat may address siya man nga palayaon na o pagwaon na ang aton nga mga political prisoner, labi na ang mga may edad na, kag untaton na ang mga trumped up cases.